Ayan, good morning, good morning. Ayan, magsabaw tayong mga idol. Ito halo natin. Ayan, para lumasa yung munggo ba. Munggo yan mga idol, munggo. Pampatalino sa mga bata. <laughs> Ito, ayan, pampalasa. Pampalasa lang yan. Ito yung masarap. Sitaw, ayan, alugbati, talong, tsaka okra. Ayan o. Anti-diabetes. <laughs> Masarap to mga idol. Ayan, umpisa na natin. Unahin natin yung pasayan na maliliit. Uy, nasaan ka na? <laughs> Sige. Halo na natin yung ano, sitaw mga idol. Ayan, yung sitaw. <laughs> Okay, ganun pala yan. Simpleng luto lang mga idol, may sabaw na tayo. Ayan, isunod na natin yung talong at okra mga idol. Ayan, sabay na natin yan para hindi masyadong malata. Mas masarap pag hindi malata. <laughs> Sarap higop natin ito mamaya. Higop-higop sabaw. Ayan. Ilagay na natin yung alugbati. Mas masarap pag hindi malata yung gulay natin eh. Ayan o. Tapos lagyan natin ng konting ano, pampalasa lang. Konti lang ba? <laughs> Ay, luto na yung sinabawang munggo natin mga idol. Ayan. Ayos. <laughs> Makapaghigop na tayo ng sabaw. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo. God bless po.